At ako nga ay balik na sa Manila, no? So iniwan ko yung aking manugang at ako ay punta na uli ng airport ngayon. So ayan, at mag-series bus na lang ako papunta ng Silay. Then after Silay, sakay ako ng van papuntang airport. So yan, update ko na lang kayo guys. At dito na ako, antay lang ako dito ng series bus. Ang lugar ng yan, EB Magalona, no? So ito na yung shuttle bus, oh. Ayan, mga series bus guys. Ayan guys, at nakasakay na nga ako ng series bus dito sa Bacolod, no? Papunta na ako ng Silay Airport. So update ko na ulit kayo guys. Ayan guys, so puro tubo. Daming tubo rito. Lawak ng tubuan dito. Dito ako sa Silay, no? Papunta ng airport. Airport. So, ayan. Dito sa una meron. May nakaupo na sa una. So ayan, at
No, flight sir, may sugat flight. Flight pa.
alas 10 pa. So ayan, at nakasakay na nga tayo dito sa van papunta ng International Airport Silay guys. Dito tayo sa bayan ng Silay. So ayan, pakita ko lang sa inyo guys, ha. So ayan, oh. Yung bayan ng Silay. So, may fish collection dito. At papunta na kami, diretso na po kami ng airport ngayon. Medyo maganda naman yung pagkakan, madaling na po, madaling umalis yung van dito. So ayan, tuloy-tuloy kami, diretso kami ng airport. Ayan, ito yung si bayan ng Silay. Bayan ng Silay ito boss, ano? Bayan ng Silay. Oh. Ito yung bayan ng Silay.
Ayan, at nandito tayo sa Silay Bayan. Diretso tayo ng International Airport. So, update nyo na lang ulit kayo guys.
Ay, hindi bukas yan.
Tuloy-tuloy lang tayo guys. Napakaluwag ng kalsada dito papunta sa airport ng Silay. Maluwag na maluwag ang kalsada. Intersection. At papasok na tayo ng airport. Silay Airport. May Jollibee ba dyan sa loob? Wala.
Hmm?
May Jollibee?
Oo. Okay.
So, ayan. At nandito na tayo sa Silay Airport guys. Maghanap muna tayo ng mga kainan.
Ato sir, kay nandun sir.
Eh, walang...
Ano flight mo sir? Oras flight mo?
Ha?
Okay lang sir.
So, ayan ang Cebu Pacific. Okay na?
Wala na.
Bagong dating guys, Cebu Pacific. Cebu Pacific. Tayo sa Silay Airport guys. Hanap tayo ng food. Bibili ng food. At nandito na nga uli ako sa Silay International Airport. At waiting ako rito kasi maaga pa, no? Ang flight ko is alas 10 pa, so napaaga dating ko rito. So tambay muna ako rito at ako ay nag-charge ng aking cellphone. So antay-antabay lang guys. Update ko na lang ulit kayo. Punta na nga tayo guys. Try natin mag check-in, no? So, dito lang muna tayo.
Ang shout out po sa lahat ng ating mga Team Kapangan dyan. Dito tayo ngayon sa Bacolod. So ayan, balik na ulit tayo ng Manila. So doon na tayo, tambay lang tayo dito. Video-video lang muna tayo dito. Dito na tayo sa loob ng departure. Mamaya pa alas 8, akyat tayo doon sa pinakantaas para masakay tayo ng aeroplane. So ayan, update ko na lang ulit kayo. So andito na ulit tayo sa loob para maka-check-in na naman tayo. Dire-diretso na lang tayo sa loob. Sa loob ng aeroplano. So ayan guys, natin lang, pakita ko lang sa inyo guys kung nasaan na tayo. Ang departure area ng Bacolod Silay Airport. Ayan. Yan ang ticketing office, counter para mag-check-in. Tapos ayun, dun akyat tayo dun mamaya. Ayan, paakyat sa taas. So ayan, and update ko na lang ulit kayo guys mamaya. At paakyat na nga kami sa taas. Yung check-in kasi alas 8 na, alis namin ay alas 10. So ayan, may kasabay ako sa flight. Ayan, si ate, papunta rin ng Manila. So tuloy kami at andito may check-in na kanina, hindi kami nakaakyat kasi wala pa, maaga pa. So ngayon, eto na, alas 8 na. Nakapamili tayo ng ano, nakapamili tayo ng kaunting pasalubong. Pakita ko sa inyo guys. Dito sa may Bacolod, daming pasalubong eh. Guys, oh. Salubong. Salubong area. Ayan, mga piyaya. Toasted cream. Ayan. Ito sa kabilang side guys, meron din si Bongbong. So, natin si Bongbong. Ang dami, oh. Ang dami. Mga pasalubong. Piyaya. Guys, at waiting kami, no? Waiting kami sa aming departure. So, ayan, si kasama ko si Josie Meneses. Ayan, shout out sa iyo, Josie Meneses. Ayan, kasama natin siya sa vlog. Kasabay natin papunta siya ng Manila. So, bata pa siya, doon siya mag-aaral sa Manila, sa Navotas.
So 18 years old si Josie. Dito siya nag-aral ng kwan sa Bacolod, then dito siya mag-transfer ng grade 12 sa Navotas. So ayan guys, antabay lang at mamaya pag nag-board kami sa aeroplano, update ko kayo. So ayan guys, bye-bye muna. Guys, at kami ay paboard na sa aeroplano.
Sequence 7.
So ayan.
Ay, 67.
Antayin ko lang yung board namin sa aeroplano, malapit. So ayan guys, tara tayo. Board na tayo sa aeroplano guys. Gate 4 tayo ngayon. Kasi kahapon gate 3. So ayan. Tuloy-tuloy lang tayo. Bagong-bago pa yung daanan dito. Hindi katulad sa Terminal 2. Sira-sira na yung conveyor.
Ano seat number nila, sir? Ah, first black seat po.
Ay, gandang gabi.
Ay, gabi. Opo, manangit na po sa kanan, ma'am.
So ayan guys, kauna-unahan pumasok. Excuse me po. Good evening. So ayan guys, dito tayo sa bandang huli. 23C. Ayan. 23 Balik na tayo guys at paalis na ulit tayo. Balik na ulit tayo ng Manila. Update ko na ulit kayo guys. Dito po ako sa loob ng aeroplano. Kasalukuyan pa nagsasakay. 23 ano? Ayan guys, at kami ay take off na. Paalis na, paangat na uli ang aming airplane. At dito na ulit tayo sa Manila, no? Karating lang natin sa Terminal 2, Centennial Airport. So, ayan guys. Lalabas na tayo.
Salamat po. Kalimutan na po si ex ng si AirAsia.
Bye, bye, bye. Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you. Ayan. Ayan guys, at dire-diretso lang tayo sa labas. Ay. Alipas na muna tayo dito. Mega shoutout po sa lahat po dyan. So, andito na tayo sa Manila at dito muna tayo magpapalipas ng magpapaumaga, no? Kasi alas 12 ng hating gabi ngayon. So, dito muna tayo magpalipas ng gabi. At standby muna ako rito guys. And then thank you, bye-bye. Bye-bye muna guys. Thank you very much po. Balik na ulit tayo ng Manila. Thank you. Centennial Airport. Ay, CR. CR muna tayo guys. Terminal 2. Ayan guys.